Bagsakan dito.
Napuno ng musika at kasiyahan ang lalawigan ng Pangasinan sa pagsisimula ng Mayo matapos idaos sa iba't ibang mga bayan at lungsod ang Asinan Music and Arts Festival 2025. Parte ito ng pagdiriwang ng Pista'y Dayat ng Pangasinan ngayong taon. Ayon kay Governor Ramon V. Guico III, hangad ng pamahalaang panlalawigan at paraan ito para mailapit ang selebrasyon sa bawat Pangasinense.
Kaya minabuti po namin na gawin ang Asinan Music and Arts Festival at dalhin sa iba't ibang distrito. Napakalaki ng ating lalawigan. We have six districts in the province at karamihan po, lalo po yung nandun sa western at eastern, hindi nakakadalo at hindi nararamdaman yung Pista'y Dayat.
Unang isinagawa ang Asinan Music and Arts Festival sa bayan ng Umingan, sinundan ng Malasiqui, Bani, Urdaneta City at ang finale ay sa Lingayen. Iba't ibang sikat na banda at artist ang nagtanghal sa bawat venue, na dinagsa naman ng libo-libong manonood. Naging masaya ang bawat gabi sa pagtatanghal kung saan aktibong nakisabay sa sayawan at kantahan ang mga residente. Sa Lingayen, umabot sa rurok ang kasiyahan sa pag-awit ng crowd's favorite songs.
Very thankful po kami na may gantong concert for Pistay Dayat kasi we get to bond kasama ang aming mga classmates and it's a mini reunion na rin po sa mga friends po namin from all over the place.
Palakpakan at hiyawan ang bumalot sa venue, lalo na nang magsimula ang makulay na fireworks display na nagsilbing pagtatapos ng programa. Katuwang sa proyektong ito sina First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico at ang Sangguniang Panlalawigan na pinamumunuan ni Vice Governor Mark Ronald Lambino. Valerie Dismaya, RNG News.